So, ito na nga pala guys, na igayat na natin yung sibuy, ah, yung bawang. So, pasensya na kayo, wala tayong cameraman. Ay, tanggal. Wait lang. Ayan.
Button. Double tap to activate.
So, ito, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano natin gagayatin. Wait lang, baba natin konti. Sana kita sa video guys. So, tanggalin natin to dito. Balatan muna natin yung sibuyas. Ayan. Balatan natin. Uh, nga pala guys, sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Sherwin Rakista. Ayan, isa po akong blind na, uh, ayan. So, para sa mga hindi nakakaalam, uh, ang mga blind guys is nakakapagluto na, hindi kagaya nung unang araw, unang panahon. Eh, kulang pa sa, kumbaga parang sabihin na natin kulang sa ano yung mga blind nun. Kasi ang mga blind nun is taong bahay lang. So, ngayon guys is upgraded na ang mga blind ngayon. Sa mga hindi lang po nakakaalam. Kaya please, sana wag niyo discriminate kung nakakita kayo ng blind sa daan. Yan. Yan. So, nagayat na natin. So, ilagay natin siya sa tabi. At ito na nga guys, nagayat na natin yung uh, sibuyas, bawang. So, ayan. Okay guys, so ito, ayan, kung nakita nyo yan, tinapa yan guys.
Button. Double tap to activate.
Ayan, wait lang, ayusin natin camera natin. Ayan, tinapa yan guys. So, ilalawak natin yan sa munggo, dito natin siya ilalagay. So, <laughs> yun guys, so wala pa yung kasama ko rito. Hindi ko ma, hindi ko, baka hindi ko maipakita sa inyo kung paano natin himayin yung uh, tinapa. Kasi malansa yun, baka malansa yung cellphone natin. <laughs> So, update update na lang tayo guys. So, yun. So guys, ito yung ating munggo nga pala.
Button. Double tap to activate.
Ayan, pinapakuluan natin to guys. Ayan. Nakita nyo. Pinapakuluan muna natin yung munggo para lumambot siya guys. So, ayan. At ito na nga guys, ayan, nahimay na natin yung, yung ano, yung tinapa.
Stop recording. Button. Double tap to activate.
Ayan. Sana kita sa video kasi medyo madilim daw dito sa kusina. So, ayan, dyan natin ilagay yung tinik sa plastic. So, yun guys, update update ko na lang kayo.
Button.
Hello guys, ito update ulit tayo sa ating ano.
Double tap to activate.
Ito is ano, luto na. So tatanggalan natin to ng sabaw. So ganun pa rin, wala pa rin tayong cameraman. So update update na lang tayo. Ayan.
So yun guys, so may kasama na tayo dito, kaya lang naghugas siya ng mga ano. So ito guys, mag-ano na tayo na. Ito nga pala guys is longganisa. So ipiprito natin to para meron tayong partner sa ano, munggo. So ito guys. So ito siya guys. Ayan, sana kita sa camera, no. Ayan, kasi yung pwedeng mag-cameraman sa atin is naghugas ng ano, plato. So yun guys. So lagay natin ulit sa basurahan, yan sa plastic. Tapos yung, yan, may sinulid to guys, para sa mga kapwa ko blind na hindi alam, is may sinulid po yan. So huwag nyo isasama yan, ito tatanggalin nyo yan. So makakapa nyo naman yun guys. So yan. Yan. Teka, may naiwan pang konti sinulid. So lagay ulit natin sa basurahan natin. So nga pala guys, may nagayat na tayong dalawa, ay natanggal na tayong dalawa, no. So paglulutuin natin to guys is hihiwaan natin. Ayan. Hiwaan natin. Depende na sa inyo yung guys kung hihiwaan nyo o tutusok-tusukin nyo na lang ng tinidor. Pwede naman po yun. Ayan. Ayan. So sa mga kagaya kong blind, so make sure nyo lang na hindi kayo masusugatan kasi syempre ang ano natin dito is yung ano, yung safety din natin. Ayan. So yun guys. Ayan. Ayan. So, ihiwalay na natin to guys. Lagay natin sa plastic niya. Kasi baka hindi natin matusok-tusukan. Ayan. So ginagawa nga pala to guys para maluto din yung loob or lumabas yung mga manti-mantika niya sa loob para kunting mantika na lang yung mayuyos natin. So guys, yan. So ipapakita ko rin sa inyo guys kung paano ito lutuin. So ito guys, tatanggalin natin sinulid. Ayan. Ayan. So wait lang guys ha, kasi hugas ako ng kamay kasi maanohan yung ating cellphone.
Yahoo!
So, yun guys. So, nagawa na natin. So, yun guys. So, ito, nilagay na natin yung ating kawali. Ayan na maliit. Pasensya na kayo. So, una muna natin gawin guys is ilagay natin to. Ayan. Lagay natin siya. Isa-isa. Ayan. So, pangalawang gagawin natin bago natin i-open yung apoy. Ayan. Pasensya na kayo sa view dito guys ha. <laughs> So, kuha tayo ng baso. So, kukuha tayo ng tubig. So, ayan. Kuha tayo ng tubig. Siguro okay na to. So, lagyan natin ng konti. Ayan. So, ayan. So, saka natin i-open. Ah, nakapatay siya guys. Ayan. Open natin. So, ayan. So, ayan. Mahina na yung apoy. So, pakinggan nyo lang guys. So, mararamdaman nyo naman yan sa mga kagaya kong totally blind. Kung mahina na yung apoy o malakas. Or, mas maganda kapain nyo sa gilid eh, ano. Kasi kung malakas, abot yan dito. Ayan. Ayan ito. Yan. Yan. Okay na yan. So, yan guys. So, next ano tayo episode. So, yan guys. So, kumukulo na siya guys, no. Ayan. So, nga pala, hindi na ito nilalagyan ng mantika guys kasi nagmamantika na siya. Kaya binutas-butas na natin yung katawan niya kanina, di ba? Yung mismong longganisa. So, kumukulo na siya. So, hintayin lang natin maubos yung tubig na nilagay natin. So, yun. So, ito guys. So, kumukulo pa rin siya. So, halu-haluin natin siya guys. Ayan, para maikot-ikot natin. Ayan, bawat isa. Sana walang mahulog, no? Kasi itong kawali na to is hindi naman to sa akin. Ayan, kaya mababaw lang. So, kumbaga, hindi siya accessible talaga sa akin. Ayan, sana hindi siya mahulog, no? Ayan. Ayan. So, ginagawa nating baston yung kutsarang maliit. <laughs> Kinakapa ng kutsara. So, yun guys. So, update ko na lang kayo mamaya-maya guys pagka malapit na siyang, pagka tumutunog-tunog na siya, sumisirit na. Ayan. So, ito guys, so sumisirit-sirit na siya konti. Ayan. So, halu-haluin natin kasi baka masunog yung ibang part. Ayan. Kasi hindi lang tayo yung kakain nito guys kung nasunog. Ayan, nakakahiya naman pag sunog.
So, yun. Sana. Ayan. So, stay lang kayo guys. Hindi natin i-off yung video. Ayan. So, ayan. So, gamit tayo ng tong. Ayan. Kasi, panghirap ng kutsara maliit eh. Ito. Itong tong na to guys is malaki. So, binili ko talaga siya. Kasi, maraming beses ko na to nagamit sa mga pagluluto ko. Kaya lang, ngayon ako nag-vlog ng pagluluto. So, ayan. Ayan. So, ito yung ginagamit ko rin pamprito minsan ng hotdog, ganyan. So, hindi ako nagamit ng pamprito talaga ng sandok. Ayan. So, ayan guys. So, ayan. So, make sure nyo guys na hindi kakapit para sa mga kagaya kong blind, no? So, ayan. Kasi, pag kumapit to, masusunog to. Ayan. So, hindi na tayo naglagay ng mantika nito guys. So, may sarili na siyang mantika. Ayan. So, ngayon, ang tanong, paano natin malalaman kung luto na siya? O, sige. Ayan, guys. So, stay lang kayo dyan guys. So, hindi natin i-off. Ayan. Papakita ko rin sa inyo para malaman natin kung luto na siya. So, yan. So, para malaman kung luto na siya guys, is magbabase tayo doon sa tunog din ng kawali. Ayan, doon sa sirit niya. Pag mahinang mahina na yung sirit niya, ibig sabihin luto na siya guys. Ayun. Ganon sa isda. Ayan, sa isda. Uh, madalas nagagawa natin ng perfect yun. Uh, pag sa katawan lang guys ha, pag sa ulo kasi, hirap na hirap ako talaga doon. Inaamin ko sa inyo yan. Kasi, masyado kasing makapal. So, ayan guys. So, ayan guys. So, mahina na yung sounds niya. So, luto na to. Ayan. So, ayan. So, ayan. Wala nang tunog, diba? Mahina na lang. Ibig sabihin niyan guys, luto na siya. Yun. So, ang sunod natin gagawin guys is munggo naman. Ayan. So, kailangan ilipat natin to. Teka. Wala akong cameraman. Me! Wala. Wala siya rito guys.
So guys, ito, uh, lagay muna natin ito dito. Yan, lagay natin yung maliit na serving spoon. So ayan. So una natin gagawin is paiinitin muna natin yung ah, uh, tingnan natin kung open. Open. Yung ating kaserola. So sa kaserola tayo maggigisa. So after nyan guys, so laksan natin para mabilis. Lalagyan natin ng konting mantika. Yan. Init na. Yan, konting mantika lang yan guys. So maririnig niyo naman yun, kumbaga isang patak lang. Dinig naman yan guys, so kung blind kayo, alam niyo na ibig ko sabihin. So, halo-haloin natin. So ayan. Pakinggan ulit natin yung ano kasi baka sumabay yung sirit ng mantika, hindi natin marinig yung apoy. Ayan. So ngayon guys, magigisa tayo ng sibuyas bawang. Teka. So wala na tayo nakakapa ng kutsara guys. So okay na yan. So lagay natin. So ayan. So after na magisa natin to guys yung sibuyas bawang, ayan, pagluto na siya, ang susunod natin ilalagay is yung tinapa na. So ayan guys. Ayan. So next natin is ito na. So ayan guys. Pag nailagay na natin to, igigisa natin siya kasama yung bawang, sibuyas.
Ayan. Ngayon, hanapin natin yung munggo rito kung saan nakalagay. Me, saan mo nilagay yung munggo?
Lamesa.
Dito ba? Saan lamesa siya?
Doon, sa lamesa. Sa may pinag-anlahan mo kanina.
<laughs>
Pinaglagyan mo ng bawang sibuyas.
Naghahanap ako guys. <laughs>
Doon sa may lamesa, doon sa may ano, bawang sibuyas.
Okay guys.
Isa
So, ito na siya guys. So, ilalagay na natin. Tapos, kukuha tayo ng tubig. Gamit din ito guys para masama yung ano. So guys, ito. Para walang matira dito. Ayun. So, dahil nailag nalagyan na natin ng tubig. So, ayan. So, update ko na lang kayo pag maglalagay na tayo ng Magic Sarap tsaka ng uh, Knorr. So, ayan, thank you. So, ayan guys. So, maglalagay na tayo ng Knorr. Ayan. Ayusin natin. Knorr, tsaka Magic Sarap, tapos asin. So, hindi pa naman siya kumukulo guys. So, mainit pa lang siya. Ayun, nahulog na. So, lagay natin ito dito. Tapos, sunod natin ilalagay guys is Magic Sarap. Magic Sarap. So, depende na yun sa inyo guys, sa mga kagaya kong blind, kung gaano kayo karami maglagay ng Magic Sarap. So, lagay muna natin ito dito. Tapos, haluin natin. Pagka nahalo nyo na guys, lagay nyo na rin ng asin. Wait lang, hugas tayo ng kamay. So, ito yung asin. Kukuha tayo ng kutsara. So, sa paglalagay naman ng asin guys, so tansyahan na lang yon. Uh, dalawa lang magiging result nito. Ayan, matabang or maalat. Pero ako kasi guys, so mas prepared ko yung nag-a-adjust. So ayan, so okay na to ganito kadami. Ayan, saan ba yun? Ayan. So okay na yun guys.
So, susunod natin gagawin is hahaluin ulit natin. Ayan. So, yun guys, hintayin na lang natin siyang kumulo hanggang sa maluto na siya. So, yun guys, update ko na lang ulit kayo sa susunod na ano natin, part. Ito na guys, so ano na siya.
Button. Double tap to activate.
So, kumukulo na. So, ayan.
Home button. Recording button.
So, ito guys, so kumukulo na siya, no. So, hintayin na lang natin siya guys, mga maya-mayang konti. Ayan, so para lutong-luto na siya. So, ayan. Ayan, nadidinig nyo naman guys, kumukumulo na siya. So, maya-maya konti, papatay na natin siya. At titikman na natin kung anong lasa. So, ayun.
Home button. Button.
Ito guys.
Double tap to activate.
So, luto na to. So, ngayon papatay na natin. Ayan. Off din natin yung gas. So, ngayon, patitikman naman natin ngayon.
Device lock.
So, ito guys. So, kumuha na tayo ng konti. So, pumwesto na tayo sa lamesa, no? So, titikman natin kung anong lasa niya guys. So, kumuha tayo ng konti ron. So, hmm. Sakto lang yung lasa niya, hindi siya maalat. Yun, no? So, masarap siya guys. Para sa akin. Luto ko yun eh. <laughs>
Galing mo!
Nga pala guys, uh, mga hindi nakakaalam. So, matagal na po ako nagluluto. Ayan. So, simula pa nung nabubuhay yung lolo ko, mga natuto ako magluto is ano, thirteen years old. Ayan. So, nung nine years old ako, alam ko lang lutuin kanin. So, natuto ako dahil sa lolo ko. So, ayan. And then, sa mga nakakasama mga nagluluto, so, nagtatanong ako ano yung mga rekado. Tapos, paano yung process niya para maluto yung ganong putahe. Yan. So, yun. Natuto ako. Tapos, in-apply ko. Nung una is, hindi maayos yung lasa. May minsan maalat, minsan matabang. Hanggang sa nasanay. So, yun guys. Okay naman. So, thank you. Yan. So, yun guys.
Button.
So, may papatikim ako sa kanya.
Double tap to activate.
So, ayaw niya magpakita sa camera. So, yan. Tikman mo na yung munggo. Baka sabihin nila, ano lang to. Yan. Anong masasabi mo?
Okay naman, tama lang.
Hindi ba maalat? Hindi ba matabang?
Hindi. Ito lang.
Sakto lang. So, yun guys.